Layag na ngang masasabi ang relasyon ng pinakasikat na love team ngayon sa Pinas. Si Kim kasi at Paulo Avelino ay magkasamang nagjajogging sa Dubai. Hindi lang magkasama, magkaparehas pa ng suot. Hindi na nila alintana kung ano ang mga isipin ng mga fans sa kanila. Kaya pala inaasar ni Luis Manzano si Paulo noon na bali-balitang kasama niya lagi si Kim sa pag-ehersisyo. Imbes na Kim Chiu, ang sinabi na lang ni Luis Manzano ay Kim Atienza para magkaroon ng clue ang mga fans.